Tulis! Tulis ni Dam! Ambi mo ang kwarta kalahas ni Dam. Tulis ni Dam. Panghatag mo mga laso kwarta diha.
Sure jud ka manulis ka?
Dam, tulis lagi ni Dam. Ay palag para di ka malamian.
Sure na gyud na?
Tulis lagi ni Dam. Sure na ako.
Wala man gyud alahas, wa ko'y kwarta.
Ayaw palag para di ka masakitan.
Sure jud ka manulis ka?
Sure lagi ni Dam. Tulis ni Dam. Ayaw palag para di ka masakitan.
Ay sa paduol be kay pagbaba. Sure na jud ka?
Tulis lagi ni Dam. Sure ko. Hatag ng tanan imong mga lahas para di ka masakitan.
Wa ka kakita sa akong barog, wala man gyud alahas, wala pa gyud ko'y cellphone.
Tulis lagi ni Dam. Ihatag na nada imong mga lahas diha para di ka masakitan.
Wala ko'y pitaka, wa ko'y kwarta. Sure na imo ha, manulis ka sa kuha.
Ay, ipanghatag na na imong gipangsuksok diha sa imong bra o panty diha, Dam, kana mga inipit nimo para di ka masakitan. Ihatag na pagdali. Kay basig na yung mga tao rumabot.
Unsa ba inipit? Wa man ko'y gisuksok. Makita bitaw nimo, oh, wala ko'y mga alahas. Oh, oh, wa ko'y aryos, oh. Wa ko'y pintas. Oh, kung pitaka, oh, wala, oh. Oh, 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 wala, oh, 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 wala. Wala ko'y kwarta, wala ko'y cellphone. Wala man ko'y mga inipit. Ubuon pa nimo ni dire. Napkin na yung makitaan. Kay red flag pa ko.
Ha? Marid flag pa ka nga katigulang na nimo? Ay kung ati ka, Dam. Diha sa imong medyas basig na imong gisuksok diha. Ato nang ko tanggalon ni imong medyas bi.
Unsa inipit? Unsa sa medyas? Basi malipong kas kabahuan ni kay wa ba labalaba akong medyas. Pila na nag-adlaw ako nang gibalik-balik og suot. Kay wa ko'y kapalit og sabon. Unya ikaw hususon ako ni akong medyas. Oh, basig malipong ka sa baho.
Dam, sa imong ilok basig na pa kay inipit diha. Ato nang wiwiun diha basig na imong inipit ba.
Unsa ba inipit sa akong ilok? Oh, oh, unsa ba inipit diha?
Uy, kabaho man. Basig wa ka nagtawas.
Wa gani ko'y kapalit og tawas, imo pa kong tulison.
Ay, kana lang mo sapatos, Dam, kay ganahan ko kay cute kay mo sapatos. Pwede na ko na kay basig mabaligya na ko na.
Imo pa yung ginuto ni akong sapatos na okay okay naman gani ni, na naman gani buslot ko ning kang naman gani ni. Unsa may gusto nimo magtiniil ko? Pagka wa mo batasan, pagka wa nimo kaluoy na pagtulisan.
Unsa may makuha nako si mo, Dam? Kapoy raw gina manulis ba? Labing tinuod lang.
Mao na, sa sunod gani na kay plano manulis, ay baw apod ko para makadala pud ko bisag sinsilyo man lang. Dili kay disunan ko nimo og tulis diri sa kanto.
Ah, grabe po na sinsilyo, Dam. Oy, kapoy ba manulis ang katong imong dala ang katong binulig.
Ah, man na lang na sinsilyo oy. Kay di ba lalim ang manulis. Man na lang ay bambitbit kay luoy kay kan taon oh. Pati pati nimo andam-andam diri manulis, abit siguro nimo nako bitbit.
<laughs> No, no.
Sunod na lang balik diri panulis kanang makapisa na ko ni akong maisan oh, mao pag pagtanom kita bitaw ka oh. Mao pay pagtanom dako pa kog gasto ana kapital ana pagpatanom ana. Sunod na lang balik panulis ako ah.
Ha? Kadugay pa anak nimo maka harbis, dugay ka ka maka kwarta ana. Sus, palpak akong pag-ani diri karon oy. Kapuya.